Hello guys, kung napapansin niyo yung nakikita ko, yung uh, kulay itim na yan sa may uh, bandang tagiliran o likod ng machine. Uh, sobrang tumaas yung balahibo ko. Kasi from here sa pwesto ko, kitang kita ko siya. Alam kong ano to eh, hindi to shadow or kung ano man. Alam kong ito yung uh, laging nagpapakita o nagpaparamdam dito sa dialysis. So titingnan ko kung ano to. Lalapitan ko, kaya bahala na. At dito nga guys, napatigil ako nung nilapitan ko na habang papalapit ako. Grabe guys, gustong gusto ko nang tumakbo. Hindi na lang ako guys nagpahalata na natatakot ako. So ang ginawa ko, nagtapang-tapangan ako, kunwari hindi ako takot. Confirm na nga guys, eto na nga yung sinasabi ko. Gusto ko nang tumakbo. Gustong gusto ko nang tumakbo. Iaatras ko na lang dahan-dahan, kunwari hindi ako takot. Bahala na to.